Alam mo, some of the netizens, no, are so cruel. Kumbaga, nilalait nila yung bata. Nilait nila yung mukha ni Ice, kamukha raw ni Vhong, di mukhang artista.
Nakatanggap ng panlalait ang anak ni Vhong Navarro na si Yce Navarro matapos na maisama siya sa mga bagong aabangang karakter sa ABS-CBN primetime series na FPJ's Batang Quiapo. Ilang mga bashers raw ang pumuna sa itsura ng binatang anak ng It's Showtime host at sinabing hindi artistahin ang mukha at hindi nalalayo ang itsura sa kanyang tatay na si Vhong. Natalakay ang isyung ito sa YouTube channel na Oras ng Opinyon, Talakayan at Diskusyon kung saan ipinagtanggol naman ng veteranong kolumnista na si Jobert Sucaldito si Ice. Saad niya ay sadyang malupit ang mga netizens sa pagbigay ng kanilang opinyon sa binata ni Vhong. Aniya, "Some of the netizens are so cruel. Kumbaga nilalait nila yung bata. Nilait nila yung mukha ni Ice. Kamukha raw ni Vhong. Hindi mukhang artista." Dagdag pa niya ay may sariling kagwapuhan si Ice at huwag kalimutan ng mga bashers na ang nanay nito ay ang dating aktres na si Bianca Lapus. Hindi man raw kagwapuhan si Vhong bilang aktor, ang pagpasok naman niya sa showbiz ay sa pagsasayaw. Dagdag pa niya, gwapo yung bata. May not be as gwapo as Gabby Concepcion pero may sarili siyang kagwapuhan. Huwag kalimutang ang nanay ng batang ito ay ang napakagandang si Bianca Lapus. Si Vhong Navarro may not be handsome as an actor. But ang entrance naman niya sa showbiz ay via pagsasayaw sa Street Boys. Naawa rin siya kay Ice dahil wala naman raw ginagawang masama ang binata. Nais lamang raw nitong magtrabaho at tuparin ang pangarap na maging artista. Dagdag pa niya ay sana raw tingnan muna ang performance ni Ice bago ito husgahan. Pagpapatuloy niya, in fairness, may dating din naman si Ice at malakas ang appeal niya on screen. Saka hindi naman kukunin yan ni Coco kung walang ipakikitang acting. Tingnan muna natin ang performance niya bago manghusga. Napakomento naman ang ilang netizens sa panglalait na natanggap ni Yce Navarro. Komento nila, "Kawawa naman. Dapat huwag naman laitin. Ito na lang Ice, galingan mo na lang para mapahiya mga lumalait sa'yo. Magaling na artista papa at mama mo kaya sure na sure ako nasa dugo mo yan Ice, dito lang kami nakasuporta sa'yo. Grabe naman yung mga nagbash. Iano kung di kasing gwapo ng tatay, syempre may sariling gwapo naman yan si Yce Navarro. Diyos ko, mga utak talangka. Basta lang makakomment ikala nyo naman ang perfect ng itsura nyo."